So ngayong araw guys, ay gabi na pala kasi alas otso na nga pala to ng gabi. Niyaya nga pala ako ni Boy Ubo tsaka ni Noknok Paputok na kumain. Syempre dahil pagkain niya hindi natin tatanggihan. Kaya bago umalis, tingin muna sa kaliwa at tingin sa kanan. Kapag walang sasakyan, gora na itech. Ay Barbie, sabi ko na. Dito nga pala sa lugar namin guys, hindi nga pala nakakatakot gumala ng gabi kasi maliwanag. Kakagising ko nga lang pala at wala nga rin pala akong hilamos. Gabi na rin kasi guys, kaya hindi nila makikita yung oily skin ko. At ayan guys, nag-update na nga pala si Noknok Paputok na nasa place na daw sila. Todo effort nga sila sa pag-aantay sa akin. Alam nyo ba guys kung bakit nila ako inaantay? Kasi ako yung magbabayad. So kahit matagal nga pala ako inaantay guys, takbong pogi pa rin ako. Kahit maliwanag kasi nakakatakot pa rin kapag mabilis yung motor. Kahit paano naman guys, nakarating naman ako dito sa lugar namin ng ligtas. Sila Boy Ubo nga pala guys, tamang interview muna sa loob. Kasi si Noknok Paputok tuwan-tuwa nung nakita niya ako. So yun nga guys, dito nga pala kami kakain sa Mister Sigs. Ilang beses na nga pala kami nakakain dito at hindi nga pala kami binibigo. At ang maganda nga pala dito guys, aircon yung lugar. At yung menu nga pala nila dito guys ay nagustuhan ko. Kasi guys, pwede ka nga pala umorder dito ng hap-hap. At meron nga rin pala sila dito budget rice meal. At meron nga rin pala silang bagong bukas sa taas. Noong huli kain nga pala namin dito guys, ginagawa pa yung taas kaya hindi namin naabutan. Kaya ito, tama explore muna kung saan kami kakain. Halos magkapares lang sila ng menu pero dito may drinks. Kunyari yung mga kape, prop, yogurt, basta yung mga drinks sa coffee shop. Ito na naman si Boy Ubo, tamang interview. At yung pangalan nga pala nila dito guys, ito nga pala Para Food House. Mas malupit nga pala dito guys kasi dalaw yung aircon. At ito na nga pala update kay Boy Ubo tsaka kay Noknok Paputok. Nag-aaway sila kung saan kami o-order. Pero syempre yung gusto ko pa rin yung nasunod. Kasi nga yun yung reason kung ba't nila ako inantay. Dahil gutom na gutom nga pala kami guys, ay kay daming rice yung in-order namin. Siguro tigta tatlong rice yata yung in-order namin dito. Tapos yung kaldero nga pala guys, nakabulalo pa. Yung bulalo nga pala dito guys, one hundred forty-nine lang. Pero yung dami at lasa pang Tagaytay. Mamaya guys, papakita ko kung gaano kalambot yung karne. Hindi ko lang alam guys kung normal serving ba to o dinamihan kasi vlogger kami. Yun ang perks ng pagiging vlogger, dinadamihan yung pagkain. Minsan nakakaya kasi hindi naman kami sikat. Ayan guys, sobrang lambot nga pala ng karne dito. Siguro ilang oras to pinakuluan. At syempre partner nga pala ng bulalo, toyo kalamansi. Tignan naman natin yung reaction ni Noknok Paputok sa sisig. Nag-camera angle pa ako dito guys para hindi halatang scripted. Eh guys, promise masarap talaga dito. Ayaw nga rin pala magpatalo ni Boy Ubo, gusto siya din daw. Alam nyo naman guys, kapag umubos si Boy Ubo sa pagkain, iisa lang yung ibig sabihin nun, masarap ang kinain niya. Kanina nga pala guys, sobrang ingay nga pala namin dito. Pero nag-umpisa nga pala kami kumain, biglang nagtahimikan. So ayan guys, panay video nga pala ako, naubusan na pala ako ng ulam. Kaya ito guys, sumabay na nga rin pala ako ng kain. Hindi nga pala to sponsor guys kasi hindi naman ako sikat para sponsoran. Kaya guys, baka gusto nyo ako sponsoran, isasama ko yung Team Dugyot sa food trip. Halos inulam ko nga lang pala dito guys, ito nga lang pala bulalo. Gusto ko na nga tong angkinin kaso marami nga pala kami kumakain. Pero syempre guys, dahil tatlo nga pala kami, share share kami dito. Mahilig talaga ako sa bulalo guys kasi ilang taon na ako nung natikman ko to. thirty-two years old na nga pala ako guys at last year ko lang to natikman. At syempre guys, lahat nga pala ng in-order namin, inubos namin. At kung napapansin nyo nga pala guys, yung lamesa namin ay linis na linis. Nagpa-practice na kasi kami ng Claygo para maging inspirasyon ng mga kabataan.